Yeah. Hey! Kamusta ka, kawala? Sana okay ka lang. Di katulad ko na may masakit. Gusto ko tayo sama ngayon kasi may bago na naman tayong may experience for the first time. Magpapa-P T tayo or physical therapy. Although hindi naman siya injury. Matagal na tong ano eh, matagal na tong pain na nararamdaman ko sa right shoulder ko. Ngayon ko lang siya ipapagawa. Shout out kay Judge na inisponsoran pa ako kay si Judge yung ka-team ko sa ano, sa A O G. Actually, isa rin yun sa reason kung bakit parang na-push na ako na magpa-P T after one year. Lampas one year na akong nagcro-crossfit. Lampas one year ko nang nararamdaman to. Ngayon ko lang na-convince ang sarili ko na magpa-P T na nga. Salamat kay Judge. Shout out sa'yo. Ano? <laughs> Baka daw kasi eh, hindi ako makapag-perform ng ayos sa A O G. Ano naman talaga, hindrance naman talaga siya pag may workout. Lalo na pagdating sa snatch. Sa snatch at saka sa beaten. Yun, dun ko usually nararamdaman yung pain. Hindi ako makapag-snatch nang hindi siya sumasakit. Hindi rin ako makapag, uh, makabitin yung mga pull-ups, toes to bar. Usually tinitiis ko lang siya na masakit. Hindi naman kasi siya yung super sakit talaga na tipong mamamatay, pero mayroon may pain. Naisip ko kasi prevention is better than cure. So habang hindi pa tayo injured, na baka mamaya ma-injure tayo, alam mo yun, dahil nga masakit, mapatakan tayo ng barbell dahil lang hindi natin na itaas ng ayos or hindi natin magawa yung mga form na tama dahil lang sa pain. Eh, ipapaano na natin, baka matatanggal naman yung pain. Al- alam mo yun, bakit ko titiisin kung meron naman palang gamot or meron naman palang way para matanggal yung pain, di ba? Bakit ko tinitiis? So, parang ano eh, parang mga gamit natin yan eh. Parang mga gamit sa pagfo-photo video or kahit anong gamit sa sakyan. Maintenance is better than cure, <laughs> sabihin na natin. Diba? Lahat naman ng bagay kailangan ng maintenance. Papunta ako ngayon sa ano, sa Comrade. So, doon namin ginawa. Oh, shout out din pala kay Gika kasi siya yung punong abala sa pag-aayos ng ano, yung mga nagpa-schedule para madala si Coach Jack sa Comrade Fitness. Doon kami magpapa-P T. So hopefully, may mapulot ka dito kung baka may masakit din sa katawan mo or kung ano man. Comrade. Tayo. Tapos na ang P T.
Kamusta ang first experience natin? To be fair, dahil nga sinabi ko kay Coach Jack, tsaka kay Sir Mikey na rin, sinabi ko na first time ako. So I think in-adjust nila <laughs> yung, yung kung gaano kalakas yung force. And kung makikita nyo, eh, kita ba? Ay, papakita ko na lang sa inyo yung video. <laughs> May cupping. Yung cupping pala masakit. Hindi ko in-expect. Akala ko, alam mo yun, cup lang, may suction lang. Masakit. So nung ano, nung una, akala ko sasalang agad ako. Bago ka isalang sa pag mga massage, mga ganyan, sa mismong ano, therapy, in-interview niya muna ako ano yung mga complaints ko, saan masakit. Parang naramdaman ko lang siya nung CrossFit na kasi nagagamit ko na siya.
Oo. Oo.
Pero
Prior to it, meron na.
hindi ko siya napapansin.
Ano po sport base ba kayo ginagawa niyo?
Wala naman. Ano lang ako before, cycling, bike.
Mm, pero nothing overhead.
Pero hindi siya. Oo, nothing overhead. So nung parang wala naman eh.
Gawaing bahay, baka may naalala kang repetitive sa work.
Man.
Wala man po kayong natandaan na isang araw na dahil dun sa araw na yon nagsimula na lahat na yan. Walang ganon.
Parang wala naman.
So yun nga, slowly siyang pumasok.
Ah, parang ganun.
Okay.
And then, may mga pinagawa siya sa akin movement. Then, para ma-check niya kung saan nga ba ako medyo mali ang galaw, saan ako nahihirapan, saan ako napapaaray, saan mga movement na may sakit.
Huwag mo sa balikat.
May nagtuktok, may gumagano.
Tama. So ito kailangan medyo may onting ipit. So pag ano, higher. Yeah. So alam mo, iba yung pull dito. Hindi hihilahin mo masyado.
And then, binigay niya na agad sa akin yung rehab program sa na-identify niya na kung ano yung problem ko sa right shoulder. Dinemo niya sa akin. Kain muna tayo kasi hindi pa ako nakain. <laughs> Kanina akala ko, sabi ko, la, sumakit ang tiyan ko after nung P T. Tapos naalala ko, hindi pa pala ako nagla-lunch. Pinakita niya sa akin yung mga uh, movement na gagawin ko every warm-up bago mag-W O D. Hindi naman niya ako pinagbawalan mag-W O D, pero yun nga, medyo uh, scale down yung mga movements na gagawin. Kung gusto kong makarecover or hindi man siya, sabi niya hindi na daw, hindi, wag, wag ko na daw expect na mawawala talaga yung pain. More on malilesen yung pain at saka lalakas yung shoulder ko. So yun daw yung purpose ng rehab. Kain muna ako.
Yun, based, based sa sinabi ni Coach Jack, sabi niya nga status quo. Ibig sabihin, ito na yon, ito na yung normal ko. Na magganto na talaga yung shoulder ko. Siguro yun yung, ano, yun yung realization natin sa video na to. Yung importance ng maintenance. Yung hindi pagpapalampas nung nararamdaman natin na kakaiba. Hindi lang basta masakit eh. Something weird sa katawan. Pero ano to ha? I'm talking about general stuff. Kumbaga realization to na pwede mong i-apply ko, pwede kong i-apply, pwede mong i-apply sa iba pang bagay. Kinumpara ko yung katawan natin sa mga gamit sa photo and video, yung mga uh, camera, or mga ilaw, tripod. So, dapat inaalagaan yan. Dapat may maintenance, nililinis, chinecheck. Uh, pag ginagamit, ginagamit ng ayos with care. Kasi may point of no coming back. <laughs> For sure, maraming ganun eh. Maraming tao na ganun na ayaw magpa-check. And na-curious ako kung ano ba yung reason kung bakit nga ba hinahayaan nating may nararamdaman tayong masakit or may nararamdaman tayong kakaiba. And according sa Google and ChatGPT, <laughs> tinanong ko siya kung may psychological bias ba or something uh, about environment. Uh, nagustuhan ko yung binigay niyang reason na tingin ko possible nga yun yung reason kung bakit pinoprolong natin or bakit tinitiis natin kung ano yung nararamdaman natin kakaiba. Ano to ha? In general, sabi ko nga, pwedeng sa, fre- pwedeng sa relationship, sa mental health, or sa physical health, financial health, spiritual. So yung isa sa mga reason kung bakit daw hinahayaan natin may kakaiba tayong nararamdaman is yung ano, normalcy bias. We tend to believe that things will stay the same and that problems will resolve on their own. This bias makes us downplay warning signs because we don't want to believe that something bad could happen or is already happening. Pag may nararamdaman tayo, may napapansin tayong kakaiba, niisip natin normal lang yan. In denial tayo na may, may mali, something is wrong. Siguro may part doon na ano, may, hindi, ewan ko kung may part doon ng ego or ng pride na hindi natin matanggap na mahina tayo <laughs> or may mali sa atin. <laughs> Nasanay na lang din tayo. Ah, pwede rin palang i-apply to sa government, no? <laughs> Pero ayaw kong uh, dalhin dyan ang topic. Bahala kayo dyan.
<laughs> Ang second na ano, possible explanation is yung optimism bias naman. This is our tendency to think we're less likely to experience negative outcomes compared to other people. Kaya iniisip natin, sila lang yon, ako hindi, kakayanin ko to. Parang hindi mangyayari sa akin yung worst case. Pero bakit ganun kailangan pa? Actually, mali pala yung pagkakaintindi ko sa optimism bias, no? Ang akala ko naman, ang optimism bias, kasi optimism nga eh, parang nasa isip ko, ang explanation niya, okay lang, mawawala to, gagaling din to. Kasi dati naman wala to eh. So, ngayong nandito to, babalik din yan sa dati. Parang yun yung nasa isip ko, optimism bias. <laughs> Which is mali pala. Parang mas gusto ko yung explanation ko. So, number three is yung environment. Environment of hustle culture. Kinokonekta yung pain, yung suffering sa hustle. Kapag may nararamdaman ka masakit, parang badge of honor siya. Alam mo yun, parang may battle scars ka. Pinagmamalaki mo pa yon. Pinagmamalaki mo pa yung pain na nararamdaman mo. Ano yan eh, uso, uso din yan sa ano eh, sa mga nagsushoot sa, yan nga, sa events. Laging ang topic, pauntian ng tulog. six hours lang tulog ko, oh, five hours lang tulog ko, three hours lang tulog ko. Ewan ko, parang hindi magandang sign kapag ano eh, kapag wag na yun, baka maga- maraming magalit na puyat. <laughs> Siyempre, walang aamin na pinagmamalaki nila yung uh, suffering nila. Wala mang aamin na ganun. Pero natutuwa tayo na kulang ang tulog natin, natutuwa tayo na hindi man siya pinagmamalaki, pero alam mo yun, nagiging badge of honor siya kapag may nararamdaman ka ng kakaiba na parang dahil sobrang sipag mo, so parang ikinokonekta siya sa something positive. Sa totoo lang, dapat wala talaga tayong nararamdaman. Dapat normal. So kung may gusto akong maging takeaway mo sa episode na to, siguro yung importance ng, yun nga, maintenance. Uh, hindi lang to sa katawan ha, hindi to yung maintenance na iniinom. Ibig sabihin, ang maintenance is synonymous to taking care of. Mapakatawan, mapagamit, mapa-friendship, mapa-relationship. Pag sinabing maintenance, ibig sabihin, pag-aalaga. Huwag mo nang hintayin na masira yung isang bagay bago to subukang ayusin. Kasi di ba usually ganun ang nangyayari eh. Kasi may tsansa na hindi mo to maayos. Hindi katulad ng kapag ang isang bagay ay mini-maintain mo or inaalagaan mo, ang chance nito ay mas tumagal ang buhay. Alam mo yun, wala yung, imposible naman na may inaalagaan kang bagay, then ang chance niya ay masira, di ba? So may chance lang na humaba ang buhay or mas tumagal ang isang bagay kung aalagaan mo to.
Okay? Huwag mo nang hintayin masira ang isang bagay bago ayusin. Alagaan mo na. Inulit ko lang. <laughs> Maraming salamat sa iyo, Kawala. Nakaabot ka ulit sa part na to. Pupunta na ako sa South at bibili na ako ng Kropek na gustong-gusto ng morning crew. <laughs>